I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially dun sa mga beginners, no. Uh, ayun, uh, isang mabilis lang mga ka-D I Y, meron kasi ditong uh, pinagawa. At uh, ito yung etrike lang ng ating, uh, malapit lang, dyan lang, uh, halos sa kanto. And then, ang naging issue nito ay uh, sobrang ingay niya kapag ka pinapaandar siya, eh, talagang malakas yung humming or yung ingay niya. So, una kong chinek dito nga yung bearing tsaka yung motor. At uh, okay naman, okay naman yung tunog ng kanyang motor. Ito kasi minsan sa mga ano ko dito, experience ko, kapag ka maingay, ang nagiging scenario dito, sira yung bearing. Yung bearing ng motor, ito. Yan. So ang ginagawa ko dyan mga ka-D I Y, para masabi ko na sira yung bearing nito, kinakalas ko muna siya dyan, and then nilalapag ko siya dito sa ganito lang, and then pinapaandar ko siya. Tinitignan ko kung uh, ang ugong niya malakas. Dito naman ang ugong niya ay hindi ganong kalakas, kaya okay yung bearing nito. So papakita ko lang na isa mabilis. Okay. So ayun mga ka-D I Y, no, ganyan yung nagiging uh, isang tekniko dyan na nilalapag ko muna yung uh, motor dito sa lapag. Tinitignan ko maingay kasi may mga pagkakataon na sira yung bearing dito o kaya yung kabila. Doon maingay siya kapag ka nakakalas. Pero dito uh, smooth siya, tahimik yung kanyang uh, uh, tahimik naman siya, ayun. Kaya ang uh, chinek natin dyan yung kanyang bearing. Uh, may mga tama na rin yung mga bearing niya mga ka-D I Y, kabilaan. Pero ang isa talaga sa malala mga ka-D I Y ay yung kanyang mismong makina. So ito mismong makina niya talagang, ayan, papakita ko sa inyo. Buksan natin, ayan. So ayan, mapansin nyo, chocolate na pala talaga to. At uh, kumakalog na yung bearing dito din sa loob, kaya pala sobrang ingay na rin. Ayan, so tignan nyo mabuti, oh. Ayan. So lilinisin natin muna yan ng gas. Well, papalitan natin yung mga bearing, titignan natin kung ano na yung mga alog kasi talagang may damage na. Kaya sobrang ingay niya. So ayun lang, ang mabibigay ko lang na tips dito mga ka-D I Y para doon sa mga customer. Eh kapag ka nalubog yung inyong uh, etrike or uh, ebike, eh pakiramdaman nyo, or kung maganda yan, palinis nyo na, pa-check nyo na, pa-change oil nyo na. Ito kasi lumubog kasi to, mga talagang lubog talaga. Pero ayun nga, uh, napabayaan na rin, kaya ayan yung nangyari, uh, putik-putik na yung loob niya. So ito, medyo malaki-laki ng gastos kasi ang daming papalitan. Yung mga bearing, pati yung mga bearing dito sa kanyang gulong. At uh, ayun, hanggang doon lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Uh, isang mabilisan lang talaga. Thank you.